Hello guys! Welcome back to my channel. So eto na naman tayo guys, magchichika na naman tayo habang nagda-drive. Ah, ayan guys. So may chika nga pala ako sa inyo guys kasi nga may nagchat sa akin nagtatanong kung pwede raw ba tayong padalhan ng pera galing sa Pilipinas papuntang Sweden. Ang sagot dyan guys is pwedeng pwede. Kasi na-try ko na yan guys. Na-try ko na yan. So pwede tayong padalhan ng pera from Philippines. Ang gagawin nyo lang is eh, kailangan nyo, ang sa akin kasi, bank to bank siya guys. Bank to bank siya. Tapos, ang, eh, ang, ang bangko ko dito is Swedbank. Tapos, ang mama ko, pinadala na ko ng pera, eh, pinadala niya sa bangko doon. At saka, pagdating dito, kinontak, ay hindi, ang bangko dito, kinontak ko na siya bago, bago nagpadala yung mama ko. So sabi ko sa ano ko, sabi ko sa bangko na eh, may pera akong, may mata, makakatanggap ako ng pera from Philippines, from my parents, sabi ko. Tapos, eh, sabi ko as a gift yon kasi nga, ibigay lang sa akin yon as a, yung, yung nagbenta sila ng lupa, ganun. Tapos, kumbaga, share ko yon. So, ini-inform ko sila at saka, ini-inform ko, kasi yun ang importante guys, na inform mo sila kung saan ang galing ang pera at bakit ka makakatanggap ng pera at saan galing yung pera na pinapadala nila. So, ganun. At saka, kailangan mong ipakita yung resibo. O, basta may resibo, basta kailangan malinaw. Kasi, eh, yun ang iniiwasan nila dito guys. Baka naman kasi mga, mga ano yan, mga gambling o mga ayun. So, kailangan malinaw talaga na mayroon kang ipapakita kung saan galing. Kahit, kahit magkano yan guys. Kahit magkano yan, basta im- importante may maipakita ka na galing talaga sa parents mo or sino nagpapadala sa'yo at ano yung rason kung bakit pinadalhan ka at saan ang galing yung pera. Ganun. So, pwede tayong padalhan ng pera. So, yun lang guys. Sa mga nagtatanong at sa mga sa mga nandito na sa Sweden, kung kung nag-ano kayo na may mga katanungan kayo about dyan, pwedeng pwede tayo padalhan ng pera. Basta inform nyo lang yung bangko nyo na saan galing ang pera at bakit kayo pinadalhan ng pera. So, ganun. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye!